Arestado naman ang isang wanted person sa kasong pagpatay sa ikinasang manhunt operation ng Oras PNP sa Barangay Malubago, Dolores, Eastern Samar. Yan ay babalita ni Patrolwoman Kristen Reyna Toledo.
Kalaboso ng mga otoridad ang isang lalaking wanted person na may kasong murder sa Barangay Malubago, Dolores, Eastern Samar. Bandang alas 2:50 ng hapon nang maaresto ang akusado sa isinagawang operasyon ng mga tauhan ng Oras Municipal Police Station kasama ang Dolores Municipal Police Station at Eastern Samar Police Provincial Office Provincial Intelligence Unit sa bisa ng warrant of arrest para sa kasong murder na walang inirekomendang piyansa. Ang nasabing akusado ay dinala sa Oras Municipal Police Station para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Patuloy na isinasagawa ng pambansang pulisya ang nagkakaisang layunin na hulihin ang mga wanted persons upang mapanatiling ligtas at payapa ang komunidad saan mang sulok ng bansa. Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Kristen Reyna Toledo, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Maraming salamat, Patrolwoman Toledo.